<laughs> Ayun po guys, oh. Si Doming Vlog, oh. <laughs> Nagpapa-cute. <laughs> Bati naman dyan. <laughs> Yan guys, ginala-gala ko muna sila guys na nainip sa bahay. <laughs> Yan, kalaro ni Dumeng, si ano, apo mo ba to, te? Apo mo? Pamangkin? Ah, pamangkin ni ate. Yan, ha? Marco pangalan mo? Ay, si Dumeng. Dumeng, huwag ka bibitaw. <laughs> Pag nakaupo siya, <laughs> di kaya ni Dumeng eh. <laughs> Ayan guys, oh, tuwang-tuwa sila guys, oh. Ah? Ha? Yan, dito po kami guys sa, ano ba pangalan nito ba?
Halayhay.
Halayhay. Gala kami. Hi. Ano, kumusta naman gala niyo? Masaya?
Umiyak ka, umiyak ka. Akin na, ilalive ko. Akin na.
Mamaya, 2 seconds, mag 3 seconds pa. Ano pa lang naman ah.
Ayan, kaway-kaway, mga idol. <laughs> Ayan, makikita to nyo mamaya, ipa-vlog ko to. Nakabusa to.
Pre, ba sa ate sa ano, vlog mo?
Hindi. Pero makikita to lahat. Ayan mga guys, enjoy sila, enjoy sila paglalaro ng siso. Ayan, oh. Nasa puno ng akasya. Ayan. Ay! Ayan guys, nagsisiso guys. So, timbang sila guys sa kabilaan guys. Huwag mong bigatan, huwag mong bigatan. Ayan, thank you for watching.